Ayan, ganyan pala ang paggawa ng tiles. Uh, mag-aano muna ng semento, maghahalo. Pure na semento po yan, no?
Ano ba?
Pure na semento. Pala yan, pure na semento na may halong buhangin. Ayan yung tiles na kinabit.
Ah, pinapost namin sa'yo.
Ayan, nilalagyan siya ng hinalong uh, buhangin at sementong puro para kakabitan ng tiles. Yan, ginaganyan pala, kinakahig. Para pag nilagay yung tiles, dikit na dikit siya. Talagang pinapantay siya. Ayan. Yung adhesive, uh, binabasa. Binabasa siya bago ilagay doon sa, sa, sa may purong at semento. Ah, purong uh, semento at buhangin. Kailangan babasain din pala yung adhesive. Ayun. Ah, ilalagay dyan sa ano. Ayan, binabasa muna pala yung tiles. Tapos, ayun, yung adhesive na hinalo na may konting tubig, ayun. Idinidikit sa ilalim ng tiles. Ayan. Ayan. After na matapos uh, pahiran ng basang adhesive cement, Adhe- adhesive cement din po yun na pandikit sa tiles bago ipatong sa sementong puro at buhangin. Ayan na, ipapatong na siya. Ayan. Yan, ganyan po yung pagkakabit ng tiles. Ayan. Ayan po, nakabit na po yung tiles.